May mga tao bang kahit saan sila mapunta, tila laging may magandang nangyayari sa kanila? Parang lahat ng oportunidad, biyaya, at tamang tao ay kusang lumalapit sa kanila. Madalas nating isipin na sila ay masuwerte, pero ang totoo may mas malalim na dahilan. Ang mga biyayang dumarating sa kanila ay hindi bunga ng tsamba, kundi resulta ng disiplina, kabutihan at tahimik na pagkilos na may direksyon. Ang taong lapitin ng blessings ay hindi naghihintay ng milagro, dahil sa bawat araw ginagawa niyang milagro ang bawat pagkakataon. Ang ganitong uri ng tao ay hindi nagpapadala sa takot o inggit. Hindi siya nasisilaw sa tagumpay ng iba, sapagkat alam niyang may tamang panahon para sa kanya. Pinipili niyang maging mabuti kahit walang nakakakita, tumulong kahit walang kapalit, at magtiwala sa proseso kahit mahirap. Ang kanyang puso ay payapa, ang isip ay malinaw, at ang kilos ay laging nakaugat sa kabutihan. Sa ganitong paraan, kusa siyang naaabot ng mga biyaya, dahil ang kanyang pagkatao mismo ang umaakit sa mga ito. Sabi ni Seneca, ang swerte ay dumarating kapag ang paghahanda ay nagtagpo sa pagkakataon. Ang taong handa sa puso, isip at gawa ay laging nasa tamang lugar sa tamang panahon. Hindi niya kailangang habulin ang biyaya dahil alam niyang kung siya ay karapat-dapat, ito mismo ang lalapit sa kanya. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon, pag-usapan natin ang 8 katangian ng mga taong lapitin ng blessings. Hindi ito tungkol sa panlabas na tagumpay o kayamanan, kundi sa mga ugaling nagmumula sa loob, mga asal at prinsipyo na tahimik na umaakit ng kabutihan, oportunidad at tiwala ng ibang tao. Sapagkat ang biyaya ay hindi hinahabol, ito ay dumadaloy patungo sa mga pusong handang tumanggap at sa mga kaluluwang marunong magpasalamat. Number 1. May pusong mapagpasalamat. Ang unang katangian ng taong lapitin ng blessings ay ang pusong marunong magpasalamat. Sa panahong karamihan ay nakatuon sa kakulangan, siya ay natututong tumingin sa kung anong meron. Hindi siya nakakalimot sa mga simpleng bagay tulad ng kalusugan, kapayapaan, at pagkakataong muling magsimula sa bawat araw. Para sa kanya, ang bawat umaga ay paalala na hindi pa tapos ang laban, at bawat gabi ay patunay na nalampasan niya ang mga unos na minsang nagpahina sa kanya. Ang kanyang pananaw sa buhay ay nakaugat sa pasasalamat, hindi sa reklamo. Ang taong may pusong mapagpasalamat ay hindi nagpapadala sa galit o inggit. Sa halip na mainggit sa tagumpay ng iba, pinipili niyang matuwa dahil alam niyang may tamang panahon para sa lahat. Ang ganitong uri ng tao ay marunong umayon sa agos ng buhay, hindi dahil siya ay mahina, kundi dahil nauunawaan niyang hindi lahat ng bagay ay kailangang kontrolin. Kapag natutunan mong tanggapin at pahalagahan ang kasalukuyan, mas nagiging malinaw sa iyo kung saan ka patutungo. Hindi rin siya nakabase ang kaligayahan sa material na bagay. Alam niyang ang tunay na kasiyahan ay hindi nasusukat sa kung ano ang mayroon ka, kundi sa kakayahan mong pahalagahan kahit ang pinakamaliit na biyaya. Ang tasa ng kape sa umaga, ang payapang gabi, ang yakap ng pamilya, o kahit ang katahimikan ng magdamag, lahat ng ito ay kayamanang hindi mababayaran ng salapi. Sa ganitong paraan nagiging tahimik, ngunit malalim ang kanyang kaligayahan, at mula rito dumadaloy ang mga biyayang hindi niya inaasahan. Ang pusong marunong magpasalamat ay hindi nagtatanim ng sama ng loob. Sa halip, ginagamit niya ang mga sakit ng nakaraan bilang pataba ng kanyang pag-unlad. Alam niyang ang pasasalamat ay hindi lamang para sa magagandang bagay, kundi pati sa mga karanasang nagturo sa kanya ng kababaang loob at karunungan. Sa bawat pagkakamali, nakikita niya ang pagkakataon para itama ang sarili. Sa bawat pagkatalo, natututo siyang maging matiyaga at mas mahinahon sa susunod na laban. Ang taong mapagpasalamat ay nagiging ilaw sa paligid niya. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kapayapaan dahil hindi siya nagdadala ng reklamo, kundi ng inspirasyon. Ang mga biyaya ay kusa niyang naakit dahil ang kanyang puso ay bukas, marunong umunawa at handang magpasalamat sa anumang ibigay ng buhay. At sa ganitong kalmadong pamumuhay, dumarating ang mga pagpapalang hindi galing sa paghahangad, kundi bunga ng pagiging karapat-dapat. Number 2, may disiplinadong isipan. Isa sa pinakamahalagang susi para maging lapitin ng blessings ay ang pagkakaroon ng disiplinadong isipan. Ang taong may ganitong katangian ay hindi basta sumusunod sa emosyon o agos ng kapaligiran. Alam niyang ang bawat desisyon at aksyon ay may kaakibat na bunga, kaya siya ay maingat sa bawat hakbang. Ang kanyang isip ay malinaw at nakatuon sa mga layunin na magdudulot ng tunay na kabutihan sa kanyang sarili at sa iba. Hindi siya natitinag ng pansamantalang tukso o kagustuhang agarang makamit ang kasiyahan. Ang disiplinadong isipan ay nangangahulugan din ng kakayahang kontrolin ang sarili. Hindi siya nagpapadala sa galit, inggit o takot. Sa halip, iniisip niya ng mabuti ang bawat hakbang bago kumilos. Ang ganitong uri ng tao ay may kakayahang magpigil sa mga bagay na maaring magdulot ng kapahamakan o hadlang sa kanyang pag-unlad. Sa halip na ipagsapalaran ang hinaharap sa pamamagitan ng padalos-dalos na desisyon, pinipili niyang maging matiyaga at magplano ng maayos. Bukod dito, ang disiplinadong isipan ay handang magtrabaho para sa pangmatagalang layunin. Hindi siya umaasa sa swerte, o sa pagkakataon lamang. Alam niyang ang tagumpay at biyaya ay bunga ng patuloy na pagsusumikap. Kahit na walang agarang gantimpala, ang kanyang pag-iisip ay nakaugat sa prinsipyo at lohika, kaya bawat hakbang ay may malinaw na direksyon at layunin. Sa ganitong paraan, nagiging magnet siya ng mga oportunidad at biyaya na akmang-akma sa kanyang paghahanda. Ang taong may disiplinadong isipan ay hindi natitinag ng kabiguan. Kapag may pagsubok o pagkakamali, ginagamit niya ito bilang aral at pagkakataon para mapabuti ang sarili. Hindi siya nagpapadala sa emosyon o frustration, bagkus ay nagsisilbing gabay ang bawat karanasan para sa mas matalinong desisyon sa hinaharap. Ang kanyang kontrol sa isipan ay nagdudulot ng kapayapaan at katiyakan sa bawat hakbang na kanyang tinatahak. Ang disiplinadong isipan ang pundasyon ng kanyang pagiging karapat-dapat sa biyaya. Dahil sa malinaw at maayos niyang pag-iisip, nakikita niya ang tamang panahon at tamang paraan para kumilos. Ang kanyang buhay ay bunga ng plano, disiplina at pagkilos na may layunin, kaya kusa siyang naaabot ng mga biyaya at oportunidad na hindi basta dumadaloy sa iba. Ang isip na disiplinado ay parang magnet na patuloy na humihila ng kabutihan at tagumpay sa kanyang landas. Number 3, may malinaw na layunin sa buhay. Ang bawat matagumpay na individual ay may malinaw na direksyon sa buhay, alam kung saan patutungo at anong hakbang ang dapat unahin. Hindi siya basta sumusunod sa agos ng pangyayari o damdamin, kundi pinipili niyang magplano at kumilos ng may layunin. Ang malinaw na layunin ay nagiging gabay sa bawat desisyon at aksyon. Kaya sa kabila ng kaguluhan o pagbabago, nananatili siyang matatag at tiyak sa kanyang landas. Ang malinaw na layunin ay higit pa sa simpleng pangarap, ito ay konkretong plano na may kasamang aksyon at disiplina. Nauunawaan niya na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay mahalaga sa pag-abot ng mas mataas na mithiin. Sa bawat hamon, ginagamit niya ang layunin bilang ilaw na magtuturo ng tamang direksyon sa gitna ng kawalang katiyakan. Bukod dito, ang malinaw na layunin ay nagbibigay ng focus at konsentrasyon. Hindi siya nag-aaksaya ng oras sa mga bagay na walang kabuluhan. Pinipili niyang pagtuunan ng pansin ang mga gawain at relasyon na makakatulong sa kanya upang maabot ang mithiin. Sa ganitong paraan, bawat araw ay nagiging makabuluhan at mas malinaw sa kanya kung aling pagkakataon ang karapat-dapat sundan at paglaanan ng enerhiya. Ang taong may malinaw na layunin ay hindi natitinag ng kabiguan o pagkakamali. Sa halip, ginagamit niya ang bawat karanasan upang mas mapabuti ang sarili at maging mas handa sa susunod na hamon. Ang kanyang determinasyon ay nagpapatatag sa kanya at nagiging dahilan upang ang mga biyaya at oportunidad ay kusa siyang dumating sa tamang oras at paraan.
Sa pangkalahatan, ang malinaw na layunin ay nagiging pundasyon ng kahusayan at tagumpay sa buhay. Ang ganitong individual ay hindi lamang nakakamit ang sariling mithiin, kundi nagiging gabay at inspirasyon sa iba. Ang bawat aksyon at desisyon ay may direksyon at kabuluhan. At ang kabuuang epekto ay nagbubukas ng mas maraming pagkakataon at biyaya sa personal at propesyonal na landas. Number 4. May kakayahang magpatawad. Ang tunay na lakas ng isang tao ay nasusukat hindi sa kanyang tagumpay, kundi sa kakayahan niyang bitawan ang sama ng loob at galit. Ang mga taong lapitin ng blessings ay may kakayahang magpatawad, sapagkat alam nilang ang galit at puot ay pabigat sa puso at hadlang sa pag-unlad. Sa bawat pagkakataon na pinipili nilang patawarin, nagbubukas sila ng espasyo para sa kapayapaan, kalinawan ng isip, at mas maraming positibong oportunidad sa buhay. Ang kakayahang magpatawad ay bunga ng malalim na pang-unawa sa kahinaan ng tao. Naiintindihan nila na ang pagkakamali ay likas sa bawat isa, at ang paninibugho o pagkapuot ay hindi nagdudulot ng solusyon kundi dagdag pasanin. Sa halip na maghintay ng hustisya sa galit, pinipili nilang matuto sa nakaraan at gamitin ang karanasan upang maging mas matatag at mas maalam sa hinaharap. Bukod dito, ang pagpapatawad ay nagdudulot ng mas malalim na ugnayan at respeto sa paligid. Ang taong marunong magpatawad ay nagiging tulay sa pagkakaayos ng hidwaan at nagbubukas ng daan para sa pagtitiwala at positibong koneksyon. Ang kanyang puso ay hindi naging mapanibugho o mapanghusga, bagkus ay bukas sa pakikipag-uunawaan at pakikipagtulungan. Dahil dito, kusa siyang naakit sa mga pagkakataon at tao na magpapalago sa kanyang buhay. Ang pagpapatawad ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng tapang at disiplina sa sarili. Kinakailangan nito ang malinaw na isip at matibay na puso upang iwan ang hinanakit at magpatuloy sa buhay ng may dignidad. Ang taong may ganitong katangian ay lumalakad ng may tiwala at kapayapaan, handang tanggapin ang biyaya at positibong pangyayari na kusa niyang dumarating. Ang kakayahang magpatawad ay susi sa malalim na kapayapaan at patuloy na pagdaloy ng biyaya. Ang individual na may ganitong ugali ay hindi lamang nagliligtas ng sarili mula sa bigat ng negatibong emosyon, kundi nagbubukas ng pinto para sa mas maraming positibong karanasan, pagtitiwala at tagumpay sa kanyang personal at propesyonal na buhay. Number 5. May pananagutan sa sarili at iba. Ang taong lapitin ng blessings ay may matibay na pakiramdam ng pananagutan, hindi lamang sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa kanya. Alam niyang bawat salita, kilos at desisyon ay may epekto sa kanyang buhay at sa buhay ng iba. Hindi siya basta gumagawa ng aksyon nang walang iniisip na resulta, sapagkat naiintindihan niyang ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa pagkilos ng may integridad at responsibilidad.
Ang pananagutan ay nangangahulugan ng pag-aalaga sa sariling damdamin, kalusugan at isip. Hindi siya umaasa sa iba upang punan ang kakulangan sa sarili. Sa halip, tinatanggap niya ang kanyang mga limitasyon at nagsusumikap na paunlarin ang sarili. Sa ganitong paraan, nagiging handa siya sa anumang pagkakataon at biyayang dumating. Ang disiplina sa sarili ay nagbibigay sa kanya ng lakas at tiwala sa pagharap sa buhay. Bukod dito, ang taong may pananagutan ay tapat at maaasahan sa relasyon at trabaho. Naiintindihan niya na ang tiwala at respeto ay hindi basta ibinibigay kundi pinapangalagaan. Sa bawat pangako at obligasyon, pinipili niyang tuparin ang kanyang mga salita sa kilos, kaya siya ay nagiging daan upang umusbong ang magagandang relasyon at positibong koneksyon sa iba. Ang ganitong pananagutan ay hindi nagpapahirap sa kanya, kundi nagiging sandigan ng kanyang katatagan. Kapag may pagkakamali, hindi siya nagtatago o nagtatakip. Bagkus ay tinatanggap ang responsibilidad at ginagamit ang karanasan upang maging mas mahusay. Ang kakayahang humarap sa resulta ng sariling aksyon ay nagdudulot ng respeto mula sa ibang tao at nagbubukas ng mga bagong oportunidad sa buhay. Ang pagkakaroon ng pananagutan sa sarili at sa iba ay pundasyon ng matatag at maayos na pamumuhay. Ang individual na may ganitong katangian ay nagiging magnet ng biyaya at tiwala, at ang kanyang mga desisyon ay nagdudulot ng positibong epekto hindi lamang sa sarili kundi sa komunidad at sa propesyonal na landas na kanyang tinatahak. Number 6. May matibay na paninindigan. Ang tunay na lakas ng isang tao ay nasusukat sa kakayahang manatili sa tama kahit na walang nakatingin. Ang mga taong lapitin ng blessings ay may malinaw na paninindigan. Hindi basta sumusunod sa agos ng opinyon ng iba o pumapayag sa presyo ng paligid. Ang kanilang prinsipyo ang nagiging gabay sa bawat hakbang at desisyon. Kaya sa kabila ng kaguluhan, pagbabago o tukso, nananatili silang matatag at tapat sa sarili. Ang matibay na paninindigan ay nagbibigay sa kanila ng malinaw na direksyon. Sa gitna ng kawalang katiyakan, ang paninindigan ay hindi lamang pagpapakita ng lakas, kundi isang patunay ng tapang at determinasyon. Hindi natitinag ang mga taong may ganitong katangian sa mga hamon o panghihikayat na lumihis sa tama. Sa bawat pagsubok, ginagamit nila ang prinsipyo bilang pundasyon ng bawat aksyon at desisyon. Dahil dito, nagiging malinaw sa kanilang paligid na ang kanilang integridad ay hindi kayang balewalain at ang kanilang tiwala sa sarili ay hindi matitinag ng anumang pansamantalang tukso.
Bukod dito, ang taong may paninindigan ay may kakayahang makipag-ugnayan ng may respeto at empatiya habang nananatiling tapat sa sariling prinsipyo. Naiintindihan nila ang halaga ng balanseng relasyon at maayos na komunikasyon, kaya nagiging mas maayos ang pakikisalamuha sa kapwa. Ang ganitong tao ay nakalilikha ng positibong kapaligiran at nagbubukas ng maraming oportunidad dahil sa kanilang kakayahang ipakita ang tamang aksyon ng may dignidad at katalinuhan. Ang matibay na paninindigan ay nagdudulot ng respeto at tiwala mula sa ibang tao. Kapag nananatili sa tama, nakakakuha sila ng kredibilidad at nagiging halimbawa sa paligid. Ang kanilang kakayahang manatili sa prinsipyo sa kabila ng mga pagsubok ay nagbubukas ng pinto sa mas maraming biyaya, oportunidad at positibong karanasan. Ang kanilang integridad ay hindi lamang proteksyon sa sarili, kundi nagiging magnet para sa mga positibong koneksyon at tagumpay. Ang pagkakaroon ng matibay na paninindigan ay pundasyon ng tunay na integridad, tiwala at tagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang individual na may ganitong katangian ay hindi lamang nakakamit ang sariling mithiin, kundi nagiging inspirasyon sa iba, nagbubukas ng mas maraming pagkakataon at nagdadala ng positibong epekto sa kanyang personal at propesyonal na landas. Sa ganitong paraan, ang paninindigan ay nagiging tulay patungo sa mas makabuluhang buhay at patuloy na daloy ng biyaya. Number 7. Marunong magpahalaga sa oras. Ang oras ay isa sa pinakamahalagang yaman ng tao at ang mga lapitin ng blessings ay marunong magpahalaga rito. Alam nilang bawat sandali ay may kasamang oportunidad at aral, kaya hindi nila sinasayang ang kanilang oras sa walang saysay na bagay o negatibong karanasan. Ang bawat desisyon at aksyon ay may layunin at ang kanilang buhay ay nakatuon sa mga bagay na tunay na makapagpapalago sa kanila bilang individual. Ang pagpapahalaga sa oras ay nangangahulugang may disiplina at malinaw na prioridad. Hindi sila basta-basta nadadala ng distractions o pansamantalang tukso. Pinipili nilang pagtuunan ng pansin ang mga gawain at relasyon na may tunay na kahalagahan at magdudulot ng positibong epekto sa kanilang kinabukasan. Sa ganitong paraan, nagiging produktibo at makabuluhan ang bawat araw na kanilang ginugugol. Bukod dito, ang marunong magpahalaga sa oras ay marunong ding maglaan ng panahon para sa sarili. Naiintindihan nila na ang pahinga, pagninilay at pag-aalaga sa kalusugan ay bahagi rin ng produktibong pamumuhay. Sa pamamagitan ng balanseng paggamit ng oras, napapanatili nila ang kalinawan ng isip, katatagan ng emosyon at sigla ng katawan na siyang pundasyon ng mas matagumpay at maayos na buhay.
Ang ganitong disiplina sa oras ay nagdudulot din ng respeto mula sa iba. Ang kanilang kakayahang mag-manage ng oras ng maayos ay nagpapakita ng kanilang kredibilidad, pagiging maaasahan at dedikasyon sa kanilang mga layunin. Ang mga tao ay natural na naakit sa ganitong uri ng individual at mas madali silang nakakatanggap ng mga oportunidad at positibong karanasan. Ang pagiging marunong magpahalaga sa oras ay susi sa personal na tagumpay at kabutihan. Ang individual na may ganitong katangian ay hindi lamang nakakaabot ng sariling mithiin, kundi nagiging huwaran sa iba, nagbubukas ng mas maraming oportunidad at nagdadala ng positibong epekto sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Sa tamang paggamit ng oras, nagiging mas malinaw ang landas patungo sa mas makabuluhang buhay at tuloy-tuloy na biyaya. Number 8, may bukas na puso sa pagkatuto. Ang taong lapitin ng blessings ay may bukas na puso at isipan sa bawat aral ng buhay. Alam niyang ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay may dalang kaalaman at pagkakataon para sa paglago. Hindi siya natatakot tanggapin ang kanyang pagkukulang o pagkakamali sapagkat nauunawaan niyang ang pagkatuto mula rito ay magpapalakas sa kanyang karakter at maghahanda sa kanya para sa mas malaking biyaya. Ang bukas na puso sa pagkatuto ay nangangahulugang pagiging mapagpakumbaba at handang makinig. Ang ganitong tao ay hindi itinuturing ang sarili na nakatuntong na sa rurok, kundi laging handang tanggapin ang opinyon, karanasan at kaalaman ng iba. Sa pamamagitan nito, mas lumalawak ang kanyang pang-unawa, mas lumalalim ang kanyang pananaw sa buhay at mas handa siyang harapin ang mga hamon ng may katalinuhan at tapang. Bukod dito, ang patuloy na pagkatuto ay nagbibigay ng inobasyon at kasanayan. Ang taong may bukas na puso ay hindi natatakot subukan ang bago o humarap sa pagbabago. Sa halip, ginagamit niya ang bawat pagkakataon upang mapabuti ang sarili at ang kanyang kapaligiran. Ang ganitong disposisyon ay nagdudulot ng mas maraming oportunidad sapagkat ang kanyang kakayahang matuto at umangkop ay nagiging asset sa anumang sitwasyon. Ang bukas na puso sa pagkatuto ay nagdudulot rin ng inspirasyon sa iba. Ang kanyang halimbawa ay nagpapakita na ang buhay ay isang tuloy-tuloy na proseso ng paglago at pagpapabuti. Ang mga tao sa paligid niya ay naakit sa kanyang dedikasyon at pananaw, kaya mas nagiging madali para sa kanya na makabuo ng positibong koneksyon at suportang makakatulong sa kanyang personal at propesyonal na pag-unlad. Ang patuloy na pagkatuto at bukas na puso ay nagiging pundasyon ng matibay na karakter at tunay na tagumpay. Ang individual na may ganitong ugali ay hindi lamang nakakamit ang kanyang sariling layunin, kundi nagiging daan upang ang mga biyaya, kaalaman at oportunidad ay dumaloy sa kanyang buhay ng kusa na nagdudulot ng mas makabuluhan at mas matagumpay na paglalakbay sa bawat aspeto ng kanyang buhay.
Alalahanin na ang tunay na biyaya ay hindi nasusukat sa dami ng iyong tinatanggap, kundi sa lalim ng iyong pag-unawa, sa tibay ng iyong karakter, at sa lawak ng iyong puso. Ang bawat karanasan sa buhay, mabuti man o masama, ay nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral na magpapalakas sa ating loob at magpapalinaw sa ating isip. Ang mga hamon na tila pabigat sa kasalukuyan ay nagiging pundasyon ng mas matatag at makabuluhang hinaharap. Sa pagtahak sa landas na may disiplina, paninindigan, at bukas na puso sa pagkatuto, unti-unti mong natutuklasan ang mga biyayang hindi lamang pansamantala kundi pangmatagalan. Ang mga katangiang pinagyayaman mo, disiplina, malinaw na layunin, kakayahang magpatawad, paninindigan at patuloy na pagkatuto ang siyang magbibigay sa iyo ng tunay na kapangyarihan sa katahimikan ng isip at tapang ng puso. Doon mo matatagpuan ang kalinawan at kapayapaan na hindi basta-basta maibibigay ng anumang panlabas na tagumpay. Ang bawat desisyon at aksyon mo, gaano man kaliit, ay nagiging hakbang patungo sa mas mataas na antas ng buhay, kung saan ang mga biyaya ay kusa mong naaabot at hindi na kailangan pang pilitin. Habang patuloy kang naglalakbay, tandaan na ang bawat pagninilay at bawat sandaling ginugugol mo sa pagpapabuti sa sarili ay nagbubukas ng pinto para sa mas maraming positibong karanasan at pagkakataon. Ang bawat aral na natututuhan mo ay hindi lamang para sa sarili mo, kundi para maging inspirasyon at gabay sa iba. Sa ganitong paraan, ang iyong buhay ay nagiging mas malalim, mas makabuluhan, at puno ng tunay na kasaganaan na nagmumula sa integridad, tapang at karunungan. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat pagkakataon na makasama ka sa ating paglalakbay, mas magiging malinaw sa iyo ang tamang direksyon, mas lalalim ang iyong pag-unawa sa buhay, at mas magiging handa kang tanggapin ang bawat biyayang kusa mong darating. Ang bawat sandali ng pagninilay, bawat aksyon na may layunin, at bawat desisyon na may integridad ay magbubukas sa iyo ng daan patungo sa mas makabuluhang buhay. Ang buhay na puno ng katahimikan, kalinawan, at tunay na kasaganaan ay hindi lamang pangarap, kundi isang biyayang kusa mong makakamtan sa pamamagitan ng disiplina, karunungan, at bukas na puso sa pagkatuto. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.